Nay, bless po, Nay.
Oh, napabisita ka naman, anak.
Opo, Nay, makikipagbalikan po sana ako kay Biba.
Maganda yung desisyon mo, anak. O, alika dito, pasok ka dito sa loob at maupo ka muna. Wala kasi siya umalis.
Oh, dumating ka na pala. Biba, pwede ba tayo mag-usap?
Wala na tayong dapat pang pag-usapan.
Biba, Biba, pwede ba tayo magbalikan?
Ano naman ang kapalit kapag binalikan kita? Pagbabawalan mo na naman akong umutang? Titigil na naman ang mundo ko? Ilang taon na naman ang sasayangin ko? Papaw, pagod na pagod na akong kasusuyo sa'yo na pirmahan lahat ng mga loan ko. Makaawa ako sa'yo kasi kailangan kong makarelease. Pero anong ginawa mo? Inaway mo yung sir na magpaparelease sa akin. Ngayon, Papaw, sabihin mo sa akin kung bakit nakikipagbalikan ka.
Gusto mong marinig yung totoo? Sumakay lang ako sa p*** ng trip mo kasi nagsawa na ako sa mga utang mo. Utang sa tao, utang sa lending. Lahat na lang, Biba, pinasok mo. Yun lang naman ang bumubuhay sa'yo eh. Bukod doon, ano pa? Sige, sabihin mo sa akin. Pag nawala ako, Biba, wala nang ibang pagtitiis sa'yo. Wala ka nang pagkukunan ng panghulog mo. Kaya sige, Biba, magpatigas ka.
O sige, paano? Paano magpatigas? Ganito? Ganon? O, paano? Ikaw ayusin mo muna yung mga linya mo ha, bago tayo magbalikan.